Nakikita niya, ang aking nakikita. Ang likot ng aking alaga. Pinaano ko na siya. Pinadumi ko na siya. Wala siyang, kakukuha lang namin ng bunga ng saging nung nakaraan. Yan guys. <laughs> Malawak po to dito. Yan, hanggang kanila pa yan doon guys. Puro ano na siya. Oh. <laughs> Puro ano, puro mga puno ng saging. Yan. May pa siyang bunga. Mm, ito dati dyan, gulayan ni auntie yan. Siyempre, mainit na siya ngayon. So, yan, nagkaanuhan na. Grabe, no? Ang dami, oh. Ganun kainit. Sa kapitbahay ang ano dyan, maingay na yan dyan. <laughs> Akala niya outsider kami. Ay, tara na. Balik na tayo doon. Yan, hindi ko na to kaya linisan dito, guys. Masyado na siyang, ano, malayo. Doon lang banda, malapit sa bahay. Ayan, kita niyo guys. Hindi pa namumunga yung saging dyan.